Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hindi nga na po dapat maliitin ngayon, ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nakasama nga na po agad sa rotation ng Los Angeles Lakers ang isa sa kanilang mga bagong players. Matapos nga po mga katrops na official na ilabas ng Golden State Warriors ang kanilang gagamiting lineup sa darating na training camp at preseason, ay marami na nga po ang mga fans at analyst ang kasalukuyang nagdududa na nga po ngayon sa kakayahan ng kanilang koponan na manalo ng kampyonato. Bukod nga po kay Stephen Curry, ay wala na rin naman nga po silang iba pang player na mapagkakatiwalaan pagdating sa pagtatala ng puntos, kaya magiging sobrang predictable na naman nga po ngayon ang kanilang opensa sa kanilang mga darating na laro. At ayon nga po sa naging pahayag ng superstar ng Golden State Warriors na si Stephen Curry sa kanyang interview, marami na nga daw po siyang naririnig ng mga N B A analyst na nagsasabi na wala nga daw po talagang kakayahan o tsansa ang Warriors na makasabay laban sa ibang mga malalakas na koponan sa N B A, lalo na sa Western Conference. Hindi pa rin naman nga daw po dapat maliitin ang kanilang team dahil sa tuwing meron nga daw pong nambabastos sa kanila ay mas lalo lamang nga po siya ditong ginaganahan na manalo at ipakita ang kanilang tunay na laro. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nakasama nga na po agad sa rotation ng Los Angeles Lakers ang isa sa kanilang mga bagong players. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, bago pa man nga po magsimula ang training camp ng Lakers, ay nagkaroon muna nga po sila kahapon ng team dinner upang pag-usapan ang mga ipapagawang trabaho ni Coach J J Redick sa kanyang mga manlalaro. Ibinulgar naman nga po nito na magkakaroon lamang nga po siya ng nine-man rotation na kanilang gagamitin sa kanilang mga laro. Ibig sabihin, bukod nga po sa kanilang starting five na sina D'Angelo Russell, Austin Reaves, LeBron James, Rui Hachimura, at si Anthony Davis ay apat na manlalaro lamang nga po sa kanilang bench ang posibleng paglaruin niya sa susunod na season. Sa ngayon nga po mga katrops ay minensyon na nga po ni Redick na sina Gabe Vincent, Jared Vanderbilt, Jaxson Hayes, Max Christie, Cam Reddish, Jalen Hood-Schifino at si Bronny James ang maglalaban-laban para makakuha ng bench minutes. Pero ayon nga po sa isang N B A insider, malaki pa rin nga po ang posibilidad na gamitin niya dito sina Jaxson Hayes, Gabe Vincent at ang kanilang mga bagong players na sina Dalton Knecht at Christian Koloko. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.